Magandang araw sa inyong lahat. Heto na naman ang akla. Walang lubay ano? <laughs> Sabi ko nga sa inyo, araw-araw ako mag-vlog. <laughs> Kahit ko konti lang ang viewers ko. Sa araw-araw ba naman na pag-upload ko, meron naman nadadagdag na followers. At nag-PPM sa akin na ituloy ko lang daw. <laughs> At huwag ko daw papansinin ang mga nega. Tama nga naman sila. Lahat ng digital creators nagsimula sa wala. Sa 10, sa 100. <laughs> Malay mo naman, balang araw maging 500. <laughs> Kaya tiis-tiis lang. Ilang buwan pa lang naman ako. Yung mga sikat dyan, Diyos ko, 5 years na sila. Nagtiis at nagtiyaga. May kasabihan nga tayo, kapag may tiyaga, may nilaga. <laughs> At kinuhanan ko nga ng video yung e-bike na yan at nagustuhan ko na ang cute, kulay mink. <laughs> Bet ko yan. Saan ba nabibili yan? At bukas na bukas, bibili ako. Charot. <laughs> Bago nga ako pumunta sa isang pasyente ko, dumaan muna ako sa simbahan na ito para magdasal. Ipinagdasal ko ang anak ko at ang pamilya ko. At syempre, ipinagdasal ko na rin na dumami ang viewers ko. <laughs> Malay mo naman. Hindi naman masamang humiling kung para sa anak mo at sa pamilya mo. At kahit nga pinagtatawanan niyo ako at sinasabihan ng kung ano-ano, lumalaban ako. At hinding hindi ako panghihinaan ng loob. Sabi ko nga sa inyo, hanggat may 10 sumusuporta sa akin, tutuloy-tuloy ako. Napakalaki ng hirap ko dito, no? Isa nga ako sa maswerte kasi ilang buwan pa lang na-monetize na ako. Kaya tuloy-tuloy lang, di ba? <laughs> So sa mga naiingayan sa tawa ko, huwag na lang kayo manood. <laughs> Hindi ko naman kayo pinipilit. O, nagtaray na ang lola. <laughs> O ayan, shout out sa'yo, Tita Silva. Thank you at finollow mo ako. Isa ka rin pala sa masugid kong manonood. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Dumaan pala ako kayo na dyan para mamili ng ulam. Bumili ako ng mamoy. <laughs> At puro na lang kami isda. At saka manok. Nagsasawa na si Maron sa manok. Kaya bumili rin ako ng talong kasi iyan lang naman yung gulay na kinakain ni Maron. So ayan na nga, pauwi na ako. Tapos na ako mamili. At shout out nga pala sa'yo, ang Piolo Pascual ng Santa Rosa. O, di ba? Napaka-pogi ni Kuya. <laughs> At maraming maraming salamat din sa mga followers ko sa may palengke na tinatawag nila akong ganda. <laughs> Hayaan nyo, patuloy ako mag-upload para sa inyo. <laughs> Pagdating ko nga sa bahay at agad-agad kong tinanggal yung mga bedsheet at maglalaba ako. Nakakaloka, pansin ko araw-araw yata ako naglalaba. <laughs> Wala ba katapos ang paglalaba to? At habang nakasalang nga yung labahin ko, naglinis naman ako ng bahay. O, di ba? Ang galing. <laughs> Yan ang araw-araw kong ginagawa. Diyos ko Lord. <laughs> Walang kapaguran ng Darna, o di ba? Pagkatapos magtrabaho, o di ba? <laughs> Actually, exercise ko yan para pumayat na din. <laughs> Kayo mga taba dyan, magpapayat na kayo. Napakahirap magpapayat, ano? Nakakaloka. Ang concern ko lang, napakahirap magkasakit. Bahala nga kayo. Basta ako yung buhay kong aatupagin ko.
Kayo?
<laughs> At paglalabas, damit ni Mara na ubod ng dumi. <laughs> Napakadumi anak ko. May mga tinta pa. Nakakaloka, ang hirap mangusot. <laughs> Masisira ang kamay kong mala porcelana. <laughs> Pagkatapos ko nga maglaba, nagpunta ako ng, alam nyo na yan. <laughs> Actually, malapit lang sa amin yan. Walking distance lang. Bibili ako ng mini fan kasi napakainit. Yan ba yung tawag dyan? <laughs> Hindi ko alam. Yan yung sinasabi. Tapos, napakatipid sa kuryente niyan. O, diba? At bumili na rin ako ng extension cord kasi napakalayo ng saksakan. Kailangan ko niyan. At naalala ko bigla, paubos na pala ang aking tape. Kaya bumili na din ako. Siya nga pala kanina habang naglalakad ako dyan, may nakakilala sa akin. At follower daw namin siya, nag-enjoy daw siyang tinitignan kami ni Maron. <laughs> Habang kumakain. At napakasarap daw namin kumain dalawa. <laughs> Nakakaloka. Salamat po sa inyo. So ayan na nga, tapos na ako mamili. Pupunta na ako sa counter para magbayad. <laughs> Di bale, mura lang naman yan. Hindi naman yan kamahalan. At wish ko lang tumagal. <laughs> Baka mamaya, isang linggo lang, sira na. Wag naman sana, nakakaloka. Napakasarap pamili dito, lalo na kung marami kang pera, oh, di ba? Paskong Pasko na. Puro dekorasyon at Christmas light ang mabibili mo. Oh, napakadami. Kaya halika na kayo, mamili na kayo dito. <laughs> So ayan nga, pauwi na ako at nagmamadali ako at uulan na. At baka mabasa yung mga sinampay ko. Napakadami pa naman no, nakakaloka. Nakita ko nga to kaya bumili muna ako at trinay ko yung kanyang isaw waffle daw. <laughs> Nakakaloka. Masarap naman siya, lasang isaw. So eto na nga, kararating lang ng anak ko. Grabe ang pagod, grabe ang pawis. So nakakaloka, kawawa naman yung anak ko, naglalakad. Hayaan mo anak, pag nagkapera tayo, bibili ako ng e-bike mo para hindi ka na nahihirapan. Senyas na lang senyas ang anak ko, gutom na gutom na daw. <laughs> Gutom na gutom na si Maron, nakakaloka, senyas na senyas. Eh, nag-voice over pa ako habang nagpiprito ng mamoy. Tapos ko, sabay-sabay, <laughs> nakakaloka. Sabi ko, anak, tapusin ko lang yung pag-voice over ko. At saka yung pagpiprito ko, hindi pa naman tapos, kako. Sinasabayan ko yung pagpiprito <laughs> ng baboy. <laughs> Napakahirap. Ganyan. Ganyan kahirap ang ginagawa ko. <laughs> Para may upload lang sa isang araw.
<laughs> Di ba? Ni-enjoy lang. Ni-enjoy ko naman kasi. Pero okay lang. Hindi ako napapagod. Ah, pagod ako. Kasi nakita ko yung video ko na okay naman. Mawawala yung pagod ko. Nag-enjoy ako sa ginagawa ko. <laughs> Kaya sa mga nambabas dyan, ako, try nyo. Na? Try nyo mag-vlog. <laughs> Tapos yung trabaho ko pa, pagdating ko pa ng bahay, naasikaso ko pa yung anak ko. Sabay-sabay yan. Lahat sabay-sabay. <laughs> Darna nga, di ba? Ang sarap. Ang sarap ng tortang San Marino. Lalagyan mo ng ano, itlog ng San Marino. Ang sarap. Try nyo. Partner niya, ano, pritong mamon. <laughs> 2 minutes lang yung pagkain natin, anak. Kasi mahaba yung Vlog ko.
vlog.
<laughs> So, kahit napakahirap pa mag-edit. <laughs> I-edit ko pa. Mas over pa, oh, di ba? Bongga! Nakaka-enjoy. Bye-bye na tayo. Bye!
Bye-bye, guys.
Mag-iingat kayong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. <laughs> Naku. I love you all.